Hello guys! Nandito na naman kami ni Taibon sa Old Souk. At saka may nadala kami isa. Ayan. Nahila namin siya. Ayan si Taibon. Kumain na. Kain ka na, Taibon. Ayan. Order namin is spaghetti at saka chicken. Ayan. Ang laki ng chicken nila. Ayan si Taibon kumain na. Ayan. Si Ate Mere. Ayan, na problema siya. Ayan yung guwapa sa Mansur. So, kain tayo. Ay, meron palang nakalimutan. Dito, ang siopao. Ayan. Minsan mag-relaxing man. Kasi nakakapagod sa trabaho, minsan may time din tayo sa sarili natin na kakain. Ayan, kakain na tayo. Ayan, may hinihintay pa kaming isang order, halo-halo. So, hindi pa dumating yung halo-halo namin.
Sa old life. Kasama ko sila niya, kahit ko nagkakasumi. Yan. Kain, kain, kaon is life. Ang guwapa.
Kain tayo.
<laughs> Guys.
Ang laki ng chicken nila.
Lalaki ng
Ayan, ito yung halo-halo dumating na. Ang sarap nito. Mamaya papatusin ko to. Salamat po. Yan si ate. Ayan. So, kain na tayo. Ewan ko ba, ubos ba natin to? Parang ang dami-dami nito eh. Ayan. Kumain ka na, Taibon. Kawawa naman tong anak ko. Ayan, anak ko.
Kamot.
Yung kamot kay ang ina, nagbablog.
Kaya mama vlogger.
<laughs> Kawawa naman tong anak ko. Ayan, napabayaan ko na. Ayan.
No, leave me.
Yun si Ate Mary. Ayan, nagsikap din siyang mag-isa. <laughs> Kanya-kanya kami ng sikap. Ayan yung halo-halo. At saka meron din si Taibon. Meron din ako, of course. Ayan, ang sarap-sarap niya.
Yan na. <laughs> Lamon, lamon.
Sarap-sarap. Kain muna kami. Kain tayo. Ayan, magmukbang tayo. Tagal na rin ako hindi nakakain ng spaghetti. Oo.
I ate yesterday.
Video kasi.
Nagsikap si Ate Mary. Hindi maputol eh.
Sira na po itong diet eh.
Minsan naman okay lang. Minsan naman sa ano, hindi tayo mag-diet. Kasi anytime naman tayo pwede mag-diet eh.
Sira daw diet ni Ate Mary. Parang mukhang pinagsisihan mo ba, Ate Mary?
Hindi.
Hindi. <laughs> Sa laki ng chicken mo, pagsisihan mo pa.
Danglog akong kamot ba? Okay lang duwa.
Oo. Okay man, manok kaya to?
Oo, sa din na. Abaw.
<laughs> Ang laki-laki niya. Hindi ka lugi sa 1,750. Sabagay, isang buong manok te. Ano naman na ngayon? 1 dinar ba isang buong manok? Ang yummy niya, crispy. Mukbangon ko to. Ang yummy. Sobrang crispy. Tutulong siya.
Hmm?
Bilisan mo dyan, may sa alo-ano pa oh. May siopao pa.
Pwede naman kayang siopao. Ako dako kayo. Crispy kayo siya, guys.
Hutdanay ha, hutdanay. Pabain ko siya kasi pang YT ko na din.
Ha?
Pang YT ko.
Babag mo, wala nang babag.
Wala, kahit ano. May ads rin naman. Hoy!
Dagito na mong bag.
Mama. Mamaya, dagito niya isang paa.
Ay, kung ang paa niya, ang bag, be, sabit na iyang kuwan.
<laughs> Ang pusa.
Sabit niya siyang liog.
Oo.
Tama sa ipuso na ako kay taas kayo.
Kuya kasi sa akin, pinahaba ko kasi, eh, white ko ng iba. Ay! Idagdag ko sa white.
Kailan mo ko ang tao nga yung face na nakayelo. Asa to na ako nakaila. Asa to siya.
Baka nasa lubong mo lang dyan. O customer ba nimo yun? Kaya yung lipstick ko.
May hangin na siya.
Oo. Hindi na siya masyado mainit, no? Ganito na ba ito? Wala itong sawsawan?
Oo, ay. Wala, wala man ta nagkuha.
Naman, lalano na lang.
Ano naman? Siya!
Hirap kong ubusin, no?
Kanya.
Masarap yung ano ba, nakita ko kanina yung kanin, may isda, at saka lumpia.
Dito kayo kumain?
Hindi, nakita ko kanina, sinerve doon sa ano. Yung bangus, yung bangsilog siguro, ay hindi yung bangsilog eh.
Yung pinano?
Kalaban nila, anim lang. Sila,
Doon kasi si Taibon, di ginaganahan doon sa ulam ko na order. Kasi ulam, nag-order ako ng barbecue at saka ano, yung tawag nito, barbecue at pinakbet. Yung sabaw lang kinain niya. Yung naawa man ako, parang naisip-isip ko, kawawa ng bata nito. Wala mang ibang ma-order.
Asa man?
Doon yung kinainan nyo. Tapos tanghali dito, ang init-init pa man. Hello guys, natapos na yung chicken at saka spaghetti ko. So maghalo-halo na naman ako. Ayan, namikos-mikos ko na to kanina. Ayan, si Taibon din. Hindi ka pa katapos, Taibon? Mahirapan siyang ubusin yung ano niya, yung chicken niya at saka spaghetti.
Ikaw na lang istorya mi, dala sa akong vlog.
Ayan, si Ate Mary, nag-back to back kami ng ano, telepon. Ayan si Taibon. Taibon, kain ka na. Ubusin mo na. Naubos mo na? Patingin. Wala, hirap siyang ubusin. Tapos nandyan yung halo-halo niya. Ayan. Dito kami sa Pares and More. Ayan. So, maghalo-halo tayo. Masarap yung halo-halo nila dito eh. Gusto ko. Wala kasing ano. Minikos-mikos ko na to kanina. Ulitin ko na lang.
Kay kauman og kaon o ubo na.
Ha?
Sulipan.
Oh. Ito yung ano nila, siopao nila, pero di na kaya. So, ganun-ganon ko na lang. Tapos bumili rin ako ng, ano nga to?
Mani.
<laughs> Mani na nilaga. Yung kay Bidang. Itong Bidang sa ano yan siya eh. Pag siya ay dadaan dito, gagasto ka sa kanya kasi magpaduding man yan siya. Tapos sabihin niya, "Hi, kumusta na kayo? Bili na kayo." Ayan, mga sideline niya ganyan, mani-mani. Yan, magkasara ka, magagastos ka.
May ice to, nabuo.
Oh. Ha?
Buo yung ice.
Nag-melt na siya, no?
Hindi.
Ay, hindi mo yan namikos-mikos kanina. Kaya sa akin, wala na. Sa babaw na lang ang ice. Kasi namikos-mikos ko na siya. Tapos ka na? Ubusin mo yung chicken mo. Ay, spaghetti mo. Yung anak ko. Hirap siya ubusin yung pagkain niya. <coughs> Ubusan to. Oh.
Ubusan challenge. Na?
I will win.
You win?
I won already.
Ate Mary din, naubos na niya, oh. Ayan, sa kanya yan lahat. Hindi kami kasali dyan.
Hindi ka ulit sa Ibon kay wala na ubos yan.
Oo, maiwan siya dito. Wala siyang pamasahe.
Ubos na, oh. Napay kuan, wa makaon. Na kalimot na ko sa yan ni Upaw.
<laughs> Nalimutan na yung mga pangalan dahil Sa ano, Dahil sa sarap at saka sa busog.
Kabusog. Kabusog.
Ganun pala yon.
Mikos-mikos pa.
Masarap na, nasarapan ka? Hindi.
Sarap.
Sarapan ka?
Walang
Na ano ako kasi baka mamaya di ka nasarapan tapos sabihin mo sa akin na <laughs> ay, hindi man niya masarap. Sabi mo masarap, hindi naman masarap. <laughs> Yung naghalo-halo kami dito, first time na namin yung kumain dito, te. Kasi doon kami sa sabi ni Mami na chuk-chuk, tapos doon sa, saan ba yun? Dito, first time namin kumain. Tapos ang sarap, sabi ko, babalik tayo doon. Nakadala,
Nakain din kami dito.
Oh, bumalik kami ni Taibon, tapos naghalo-halo lang kami. Sabi, punta tayo ng Old Souk, kahit 5 KD lang pera namin. Punta tayo ng Old Souk, maghalo-halo tayo. Sige. 5 KD lang pera namin, pamasahe na yung iba. Mag-bus kami papunta dito. O di ba napadami yung sabi ko? Wala akong makwento eh.
Buo ang ice. Ako na mikos-mikos.
Masarap siya. Paubos na sa akin, oh. <laughs> Tumalsik.
What did you do?
Tumalsik. Lumusot siya dito. Oh. Saan ba yung galing? Thank you for watching. Bye-bye. Magkain muna kami. Tapusin muna namin yung pagkain namin. Yan. Uy. Hindi pa rin naubos yung pagkain mo? Maiwan ka dito. Tingnan mo lang. Katabi mo si Mingming, si Ate Mary. Ayan yung mga pagkain namin naubos. Ayan. Kay Ate Mary yan lahat. Nilibre niya kami. Libre yon?
Oo.
Bye! Thank you for watching. See you soon.